Kasing init ng panahon ang nagaganap na bakbakan ng apat na grupong pasok sa regional semi-finals ng Unity League. Kumuha tayo ng update sa nagaganap na bakbakan mula kay Sujin Kim. Live, Sujin!
Mela, all troops deployed na nga para sa apat na semi-finalists ng Northern Luzon Regional Leg. Ito ay para sa pinakamalaking amateur esports tournament sa bansa, ang Unity League na handog sa inyo ng inyong People's Television. Maaaring mapanood ang resulta ng bakbakan dito mismo sa P T V mula May twenty. Si Jasper na limang taon nang naglalaro ng Mobile Legends, todong excitement para sa araw na to.
Isa rin po ako sa mga nangangarap na maging pro player po balang araw. Gagawin ko na lang po yung best ko para pakita po kung ano yung laro ko.
Anya, malaki ang chance niyang manalo dahil kuha niya ang Formula for Success.
Practice po, sipag sa scrim, tapos time management para maglaro.
Gayun din naman ang grupo ni na Dave na nagtatalaga ng labindalawang oras kada araw para mag-practice.
Ah, masaya po kasi ano, ah, mapapakita po namin yung matagal na po namin practice, tapos malaking exposure din po to para sa esports career namin.
Mapapassive o aggressive gameplay man, kayang-kaya daw ng team ni Dave gawa ng kanilang pagka-flexible.
Strategy po ng ano, team namin, ah, versatile po kami tapos aggressive po yung gameplay namin. Once na nagkamali po yung kalaban, pinapunish po namin na pinapunish.
Layon ng Unity League na magbigay ng platform sa mga baguhang players, karamihan mga bata, na maranasang makilahok sa isang quality at qualifying tournament. Sa katunayan, umabot sa halos apat na raang players ang sumali para sa Northern Luzon leg ng Unity League. At ayon sa marami, malaki ang potensyal ng mga bata. Masigasig din naman ang mga competitors mula sa Visayas at Mindanao dahil pataas ng pataas ang bilang ng kanilang teams. Samantala, magiging tulay ang Unity League para maging bahagi ang mga players sa Sibol National Team. Ito'y dahil katuwang ng P T V ang Philippine Esports Organization na siyang bumubuo ng pambansang koponan. Ang Unity League Philippines ay suportado ng Philippine Sports Commission, House of Representatives, Philippine Esports Organization, Presidential Communications Office at I B C thirteen. Ang championships naman ay gaganapin sa Metro Manila kung saan ang national champion ay ang siyang mag-uuwi ng dalawang milyong piso, habang isang milyon naman para sa second place at kalahating milyong piso naman para sa third place. Kakaalaman na nga kung sino ang pinakamalakas na koponan dito sa Norte pagdating sa larong Mobile Legends Bang Bang. Pero magsisimula pa lang ang aksyon para sa mga players mula sa Southern Luzon dahil dadalhin ng P T V sa Legazpi Albay ang Unity League sa May twenty-five. Kaya para sa mga nagnanais humabol, bisitahin lamang ang Facebook page ng Unity League para makapagpasa ng online registrations. At yan muna ang latest mula dito sa Laoag, Ilocos Norte. Balik sa inyo, Mela.
Maraming salamat, Sujin Kim.